Boss! Boss!
Ay, ay, ay.
Uy!
Sabihin mo lang, bossing. Alam ko na. <laughs> Yun oh. Marami nga. Marami mo imagbag.
Uy!
Oh, di ba? Limang kilo kasama damit.
Yan! Grabe! Ang dami mga kapengyo!
At sa kasalukuyan ay binabaybay ng aming team ang kahabaan ng kalsadang ito na nilamon na ng dagat.
Yun, what's up mga kafengyo? Long time no look! <laughs> So, andito tayo sa dagat mga kafengyo para manghuli ng ating ulamin at dadagdagan natin yung huli ni Mister Tunying kasi lumalaki na yung tubig mga kafengyo. Kailangan natin mag-umpisa agad para hindi tayo abutan ng sobrang laki ng tubig at baka matangay tayo. So, samahan nyo kami mga kafengyo.
Tara, let's G.
Dito ko gusto yung banatan ko.
Sundan lang natin si Bossing. May dala pa nga kaming ano ito. Ang tawag dito, boss, kalaykay. Hindi, magagis na. Okay. Grabe na, basic basic lang ah.
Kapit kayo! Maraming... Ayun! Marami!
Saan? Saan, boss?
Sapsap, bossing!
Eh, saan, saan, saan?
Ayun, ayun!
Uy, lalaki!
Malalaki!
Grabe!
Malalaki! Malalaking sapsap to. Tsambahan nga natin, sapsap.
Dahan-dahan lang.
Ano? Ayun, malalaki pa nga yun nandun. Oh, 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 oh.
Wow. Ulalam.
Ang dami! Woo!
Dito, dito, dito. Eh, no, malaki yan, oh.
Ano? Sabihin mo, yun oh.
Yan. Uy! Dahan-dahan lang, boss.
Ha? Natalsikan?
Wait lang, boss.
Bossing.
Pasensya ka na.
Jackpot tayo sa ano? Jackpot tayo sa... Ayun oh.
Isda. Jackpot tayo sa isda.
Ayun mga kapengyo, kanya-kanyang diskarte na to sa pangunguha ng isda.
Oo, ah. Parang kanina lang, walang tubig dyan, oh.
Jackpot tayo.
<laughs> Ngayon, nandun. <laughs> Parang kanina nasa gilid tayo. Hindi naman tayo naalis ng ano, pwesto, pero bigla tayo nasa gitna.
Ang lalaki no. Mm. Lalaki ng sapsap oh. Mapuno lang natin yan ng sapsap eh. Kahuli tayo ng ano. Sapsap.
Sap-sap tapos aligasin.
Hmm. Ayun. Salubungin natin yan.
Oh, ang daming sap-sap. Yung ba, ah, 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 oh, ganun. Hmm, nahulog na naman isa.
Iba. Iba yun. Yung a a a sabi niya. Magtatapos.
Ah, patse, ah, patse, sabi niya. Ah, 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 ah.
Wala na.
Meron pa.
Yun, malaki din to. Hmm.
Sayang din yan. Laman tiyan din yan, bossing.
Malalaki itong sapsap ngayon ah. Ah!
Aray!
Ah!
Aray mo. Ang sakit mo. <laughs> Aray mo. <laughs>
Grabe naman yan. Huwag nyo naman kaming sasaktan. Nagunguha lang naman kami ng ano eh.
Wala naman kaming masamang intensyon sa inyo.
Ayun sila oh. Puro mga sapsap.
Ayos sino? Doon tayo sa gitna, boss. Doon sa may mga alon doon, oh.
Oo, sige. Dito, ha, papunta tayo dun. Para ano. Ako.
Sundan lang natin si Bossing kung saan niya tayo dadalhin.
Pag napuruhan natin yung isang damukal na sapsap dito, o talaga.
Jackpot. Pag napuro natin sila, mahuhuli sila. Sayang, di umabot.
Hindi umabot pero para sa ano umabot.
Di umabot, pero umabot.
Ayun, marami! Ayun, ayun, namumuti.
Ay no, pwede ko ba ilublob to?
Ayun, hindi. Nadadali sa bossing. Ang malalaki yung sapsap, bossing!
<laughs> Ayun no. Ayun no, puro sapsap nga.
Ang dami.
Dandan lang.
Dami sila ngayon.
Ayun. Wow. Tatlo, tatlo. Apat. Lima. Anim.
Boss, malulugi tayo eh kapag <laughs> masira yung camera natin eh.
Wala na. Tapos ang kinabukasan, boss. Pero may susunod na bukas pa naman. <laughs> Tiyaga-tiyagaan lang talaga dito sa ano, buhay natin sa pangingisda.
Tatlo no?
Nagtataka na tuloy sila sa akin, boss.
Apat. Bakit?
Ano daw ba talaga trabaho ko dito? Mangingisda o magsasaka? <laughs>
Ano, ipaliwanag natin na ano. Dito kasi mga kapengyo, kung pinayagan ka ng boss mo na mag-garden, makakapag-garden ka talaga.
Siyempre, hindi kasi tayo nagpo-post ng about sa trabaho natin eh.
Kasi bawal kasi sa amin. Bawal sa amin yun.
<laughs> Kami din, bawal.
Yung iba, pwede. Pero sa amin kasi mga katunying, kapengyo, bawal. Mahigpit na pinagbabawal yan. At kailangan natin sundin kasi nandito tayo para sa kanila.
Hmm. Tinatanong nga nila ako minsan pagka ano, ng mga relatives natin. Nakikita nila yung mga vlog ko sa puro ano, puro garden, ilog, dagat.
Garden.
Tinatanong nila ako kung ano ba daw pa talaga trabaho ko. <laughs>
Kaya nga eh, kahit nga din sa akin.
Yun oh. Bumaba, hagis mo yung lambat nun, bumabalik sa'yo eh.
Kaya nga eh. Lumalakas na yung ano. Ayun oh, meron, meron.
Meron na naman.
Una pa lang, meron na. Uy, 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 uy.
Ayun, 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 ayun. Kaso hindi kasi makita masyado eh. O malawak lang yung ano ng ano.
Okay lang, okay lang, bossing.
Pero pag sa cellphone na siguro, ano na to.
Kasi itata... Oh, ang dami!
Uy, grabe. Kitang-kita ko dito sa personal, pero sa camera.
Oh, malalaki!
Pero sa camera hindi kita.
Ha? Okay lang.
Puro kita yan mamaya. Maliit kasi yung screen. Dapat metal fence. <laughs> Hindi screen.
Uh, uh, uh.
Uy, uy, uy.
Sayang yan.
Oo, wala man din yan.
Hmm.
Mm.
Diba?
Mapupuno na natin tong lagay natin, oh, kasama damit.
Yakit! Hmm, nakatakas na isa. Malakas na yung alon.
Okay lang yan.
Uy! Huwag mo naman.
Malayo na tayo, bossing, oh. You know, boing.
Ano nga, no? Ano, balik na tayo?
Pabalik na tayo dun, boss. Mahirap na dito. Huwag natin ipagpalit sa isda yung kinabukasan natin.
Oo ah. True. Dito tayo para mag ano. Kumbaga, namamangha tayo sa ano eh, sa dami nila eh, kaya tuloy-tuloy.
Makatipid. <laughs>
Ano?
Hindi natin alam, patibong to.
Ha? Hindi naman siguro. Mababaw pa yan.
Bossing, ayoko pa maging kwento. <laughs>
Grabe naman yung maging kwento na. Tama na.
Nagsingpot data nga uming ko na to.
Ay.
<laughs>
Ay. Nung nabubuhay, eh, ang tamang-tama niyan. Ang pangit ng ano niyan, pero nung wala na eh, ang bait-bait niya.
Uh.
Siya lang ang mabait. Yung ganun, ano. Sabi nga nila, ito yung panahon kung kailan mahal ka lahat ng tao.
Nung...
Wala silang hinanakit sa'yo. Ano?
Alam mo si ano, ganyan yan, ganito. Eh di awan sunan. <laughs> Nagsingpot data nga uming.
Hmm.
<laughs> Naggagot pa yung kan.
Naggagat. Naggagat pa.
<laughs> Mangag na kapay nga ta. O ano na.
Dito muna tayo. Malayo pa naman.
Malayo pa, pero malayo pa. You know, akala ko naman bossing doon, dito pala. Ayun! Practice lang. Ay, hindi na ako magbibiro. <laughs> Ay, boss, banatan mo, banati. Meron ba? Oh, meron!
Meron ba?
Meron.
Ay, marami!
Marami nga.
Ayun o.
Uy, nakawala pa yung isa.
Uy.
Yun oh, sap, puro sapsap.
Puro sapsap nga.
Dapat yung isang hagis, puno.
Ayan. Dito. Hindi natin tatanggalin. Mamaya na.
Ayun, boss, dito, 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 boss. Ayun, ayun, dito, dito.
Oh, dito.
Oo.
Dito, dito mo gusto.
Oo.
Pag-ibig yan. Kita!
Ayun, meron na agad.
<laughs> Loko na.
<laughs> Hindi ko pa lumulubog, nakita ko na, boss. Hindi kaya abutin ng tubig yung motor natin doon.
<laughs> O din, grabe naman yan. Pag inabot na ng tubig yun.
Baha na.
Ayun, ayun, meron, meron.
<laughs> Meron nga. Sabi ko sa'yo eh.
Ayun pa lang kanina.
Hindi pa nga dumadapo yung lamot, nakita ko na eh.
Parang,
O, di ba?
tara. O, isa pang hagis dyan sa harapan.
Sige, sige, sige. Siyempre, boss, sa harap. Huwag sa likod.
Baliktad na yan.
Balik. <laughs>
Malayo pa naman yung ano. Ayun sila oh! Ang dami!
Ang dami nga. Grabe naman yun. Naabutan ba?
Hindi ata eh.
Puro sapsap ang ano ngayon. Isda.
Panahon yata ng sapsap. Ayun, meron.
Ay, marami.
Marami. Ayun sila. Oh. Di kita yata.
Uy!
Uy, ang dami. Tanggalin mo na, boss. Sayang yan.
Hmm. Tanggalin na natin. Ano? Wow.
Nakaulam na, maging tubig pa.
Hmm? Tatlo.
Ano, tatlo agad.
Tatlo agad oh. Hmm.
Ah, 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 ah. Yan yun, sabi mo, mali.
Eh, ano ba yun? Kala ko hindi.
Ayan, ano yan? Aligasin.
Hindi.
Pero babae. Ang dami, boss, ah. Mapupuno na natin to.
Grabe. Puro sapsap guys. Oh. Dami na tayong nahuli ano.
Oo. Marami na. Isang kilo.
Hmm.
Meron pa. Ano ba?
Wala na. Isa pa.
Eh.
Bago tayo bumaba.
<coughs>
Malayo na tayo eh. Mas malayo nga tayo nung nakaraan.
Magtutulya pa tayo.
Ha?
Magtutulya pa. Pwedeng pang durog ng sa, ano, sa garden to. Ginawa mo ba to, boss?
Ay, meron pang isa. Ha?
Ikaw ba gumawa nito?
Oo. Ginawa nung may-ari.
Hmm.
Ano pa ako lang.
Oh. Yun! Meron agad.
Boss! Boss!
Meron. Ay, ay, ay!
Uy!
Sabihin mo lang, bossing, kung hihilahin kita. Oh. Oh.
Uy, ang malaki to!
Oh.
Malaki!
Saan, saan?
May malaki ang nakita eh.
Marami, boss. Marami. Yun, yun sila. Ramdam ko na. <laughs> Yun, oh. Marami nga. Marami, may magmag.
Uy.
May butas, may butas. Pinawag mo. <laughs> Lulusot na. So, di ba? Sayang.
Videohan mo ang kanyang. Ah. Naku, malalaki na tong nadadali natin dito. Maganda na pala maglambat dito. Ag ano eh.
Oo.
Hindi na siya banak eh. Sap-sap na eh. Kaya lang yung tubig malakas na.
Patras na tayo doon.
Patras na tayo. Isang hagis pa. Yung huling panghagis. Huling hagis. Huling hagis dyan. Bago tayo ano. Ah, bossing.
Oo ah.
Isang hagis na lang.
Sige.
Bago tayo umatras.
Bahala ka, boss. An anlihagis ka dyan.
Bago tayo umatras kasi delikado. Delikado. Isang hagis na lang mga kapengyo. Uwian na. Eh, tali pa. Uy.
<laughs> Sinisafety first mo na yung sarili mo. Tinatali mo na agad.
Ayun. Isang hagis na lang mga kapengyo kasi wala na. Lakas na ng tubig. Ayun oh. Malalaki oh.
Uy, dito, boss. Abante tayo konti.
Bantay tayo.
Salubungin natin. Hindi na, hindi na nila tayo maramdaman yan kasi malalim na.
Oh.
Pag hinagis mo talagang magsisitalunan sila. Napipredict ko na, boss eh.
Asan, asan? Asan?
Pante-pante.
Dito?
Wait lang, wait lang. Nawala sila. Hagis, boss! Meow! Yun. Huling-huli. Oh, ito mo yun? Alon yun.
Uy! Uy!
Sabi ko sa'yo, boss, saan, saan? <laughs> Hindi na nakita. Hindi na nakita. Alon yata yun eh.
Alon na.
Oh, konting katahimikan.
Meron ba?
Oh, meron yan.
Ayun, malaki! Ayun oh!
Sabi ko na sa'yo, boss.
Malaki, malaki!
Sabi ko na sa'yo eh. Nandyan sila eh. Ayun oh. Wow. Ano yun? Ay, ano yun? Ay, hindi banak. Ano yan?
Nakba!
Nakba. Nakbanak. Ano malapad? Ay, tilapia.
Laki!
Ano isda yan?
Naku, usog na tayo. Tatapos na ang ating ano dito. Magiging kwento tayong dalawa dito.
<laughs>
Kung... Ah, bossing. Ayoko pang maging kwento.
Nagsingpot ni kami niyo. <laughs>
Kapeng yung bait-bait mo, sabi ng mga ano. Wala na, hindi na maririnig ni Kapengyo yung mga ganyan. Kahit sabi, si Kapengyo namimigay ng pera. Wala na.
Ano, ano.
Ay, maganda sana dito busing maghagis pag
Gawa kaya tayong bangka?
ano, malakas-lakas pa yung loob, no?
Loob.
Wala eh. Mahirap naman kasi ipagsapalaran mga Kapengyo eh.
Buti sana kung yung ano mo lang, dyan lang sa may poste. Malayo yun, oh.
Tara na. Tara na, malayo na tayo.
Marami naman na tayong huli eh.
Tara, tara.
Hindi naman na masama. Yun, oh. Itaas mo, boss, yung huli natin. Oh, di ba? Limang kilo kasama damit.
Yan, grabe, ang dami mga kapengyo. So, magpapaalam na kami mga kapengyo kasi masyado na kaming malayo. At baka tangayin kami kasi hindi pa naman ala, di pa naman namin alam yung mga pa ano-ano dito sa dagat kung ano yung kailangan gawin.
Oo.
Kaya thank you so much mga kapengyo. Bye bye and God bless us all. Ayan mga kapengyo, inabutan na kami ng high tide.
English, boss.
Ha?
English.
So, the ocean is very big. So we need to go home. Because uh, it's very delicate.
<laughs> Nakakuha ka na naman ng bago ano mo.
It's very dangerous to uh, us because we are not master here in the ocean. We are master in the river but not in the ocean. You see this one? It's very big. Okay,
At sa kasalukuyan ay binabaybay ng aming team ang kahabaan ng kalsadang ito na nilamon na ng dagat.
Hindi na lang tayo magbaba pag ano. Ayan. Ito, ang lakas ng tubig. It's very big. Sayang yung naglagay sa tayong pamante, nakahuli na.
Isang pamante.
Yung pamante natin na malaki.
Pandawin natin yung pamante natin doon po, sayang yun.
Kunin natin.
Oh.
Mamaya, gusto mo? Ay, ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ano yan? Buldat yan, boss.
Hindi.
Ano, kaya mo yun, boss?
Okay.
Ano? Buldat to buldat.
Okay.